Mga tanom nako. Pambisitahon kay Listan.
Ay, ilisan na nimo, boss.
Oh, listan tayo.
Unya.
Kini mga sagbot kinahanglan mo bunot nyo na kay madaot mamatay man ning tanom nako.
Ah, mao ba day, boss? Boss, pila ka hektarya ni imong resort diri, boss, na bago nimo napalit, boss?
Ah, mga 3 hectares na dito.
Lawak pala nito, boss, oh. Ang ganda, oh. Ganda pa ng hangin dito, mga par, oh. Tignan mo naman, oh. Tindi, mga par.
Yung dalawa sa taas.
Oo. Ang ganda, mga par. Ang ganda ng bagong bagong bili ni Boss Ryan, mga par, oh. Oh?
Kung magpatidit ka, dito na lang. Tidit ka.
Magpatinit ka. <laughs> Oo. Oh.
Mga pagkanya yan.
Lupit, mga par. Kaya huwag kayong mga par pagka ano, pumunta kayo rito, masyal kayo ah. Dito sa resort ni Boss Ryan. Ah, ito, Alfonso Cavite, Boss Ryan, ano?
Oh, Alfonso to.
Alfonso Cavite.
Sa may Barangay Bilog.
Barangay Bilog nga pala, mga par.
Hindi lingin ha. Basta bilog, hindi lingin.
<laughs> Basta Bilog lang.
Oh, pero bilog.
Okay kayo. Oh, tignan mo oh. Lawak. Ito hindi pa tapos, mga par, pinagawa ni Boss Ryan yung mga par, oh. Ayun oh. Oh, lupit, mga par.
Anong pagupit? Iksi na ng buko, pagupit pa.
<laughs> Bye-bye, mga par. Wag kayong mahiya pumunta rito kay Boss Ryan, mga par. Bye-bye. Love you.